Ayan, magandang magandang umaga mga kamasta. Napakagandang umaga ngayon. May mga good news tayo na nangyari kahapon. So ngayong araw na to mga kamasta, ayan, nagbalik na yung page natin. At muli nagpapasalamat ako kay Sir Uwel Amparo. Salamat sa pag-retrieve ng page ko. So ngayong araw na to mga kamasta, ayan, punta tayo sa build house at mamimili ng materyales. Ganun na rin ang pagpunta natin sa ibang site. At magsa-site visit din tayo. At dahil na-retrieve na natin yung page natin, mapupunta na natin yung mga projects na naka-line up para dun sa may site visiting at saka line up ng trabaho mga kamasta. Kaya nagpapasalamat ako, malaking biyaya yan para sa atin. Salamat din, oh God. Okay, so tara, samahan niyo kami. At mamimili muna tayo ng materyales. Okay. Dito muna tayo, Build House Center. Nandito si Rayma. Ito lang kung nandito. Check natin. So wala pa yung sasakyan niya. Ayan o, kasama natin yung aking daddy. <laughs>
Bayad agad. Bago tugtog.
Ayan.
Mahirap na.
Sir Otep.
Oy, congrats. Na-retrieve na.
Oo nga sir.
Oh, salamat.
Salamat.
Anong bibili mo?
<laughs> Bili ng materyales sir. Ayan si Raymar. Ayan, tara.
Sabi ko kung mano maipon ko ngayong December, bibili ako yung pang-wall, yung gano'n.
Ayoko sir.
No? Pinakamura ba rito?
May mas mura pa.
Ito, meron pa. Sa'yo ko na tatanong.
Ano yung kailangan pa? Ano pa hindi mo nabili? Alin? Tingin nga. Tingin tayo ng tiles. Dito tayo sa Build House Center. At mamimili tayo ng mga iba pang gamit.
Gatangan na kita yan.
Yeah.
Malaki ang discount yun.
So, ayan, nakakuha na tayo ng tiles na. At babayaran na ni Raymar. So, mauna na ako dun sa bahay. Ayan, no? Build House Center. Oh, taas ng topping pala. Ayan, no? So, ito na yung 120x60 natin. Pakalaki, no? Kaya tingnan natin dito. So, pinagitna na namin to para yung siruho na lang natin pantay-pantay. Ayan, napakaganda na. Konting linis na lang. So, yung gagamitin natin dito, halos gagamitan namin siya ng glass cutter para pantay-pantay yan.
Ayan. So eto, kakabitan na lang namin ng baseboard. Okay na to. Pwede na tong latagan kasi makikita natin. Ayos na. Hindi na siya yung kagaya dati na lumulundo. Ngayon, ayos na. Okay. So ito kulang na lang to. <laughs> Ayan o. Paglalagay ng seroho, ayan, mahirap. 120 by 60. Mahaba kasi. Kaya doble ingat talaga. So yung ginagamit namin dito, purong adhesive at saka purong semento na. Hindi na kami gumagamit dito ng buhangin kasi nga sobrang laki na itong tiles at saka sobrang nipis lang talaga. So tingnan natin yung topping natin. Ito, halos pinantay lang namin dito sa may mga rooms. Ayan, halos parehas lang to. Kaya nga yung nilagay namin dito, talagang, tingnan nyo, halos nasa 1 inch siya. Okay. Tapos ito pa. Yan, ang kuha natin sa mga tiles na malalaki na ganito. Kung may problema talaga, kagaya na ito, ipinapaagaw-agaw ko na lang. Kasi hindi 100% talaga na ang tiles maganda yung pagkakapantay niyan. May mga part na may mas mataas o kaya mas malalim yung dulo-dulo niyan tsaka gitna niya. Kaya ang ginagawa namin, pagka ganito na 120 by 60, hinahanap talaga namin yung kagandahan ng paglalatag. Kasi sabi ko, walang perfectong tiles talaga. Okay. Linis na kami dito. And then, itong week na to, matatapos na to lahat. Pati rin to, papalinisan na namin yan. Paglalagay ng ating 120 by 60 na tiles mga kamasta, no? So dito nga, hindi na kami gumamit ng buhangin. So nasa 3/4 to 1 inch lang yung taas niya kasi kinukuha natin yung level na itong flooring. Kaya ang ginagawa namin dyan, mix ng semento at saka adhesive. Ang kagandahan niyan mga kamasta, kapag gumagamit ka ng ganito, huwag yung gaanong basa. Ang importante niyan, nakapag-grout kayo nung nauna, kung saan yan na yan. Yung nabasa na nakita niyo yan, so yun yung tinatawag natin na grout. Yan ang ginagawa natin dyan para hindi mahihirapan yung installer natin, huwag gaanong basang-basa talaga. So yung 3/4 to 1 inch mga kamasta, napakalaking bagay niyan. Kapag kaya na basa, talagang lulubog at lulubog kasi nga ang 120 by 60, napakabigat po niyan. Yan. Kaya dapat alam mo yung timplada niyan. Okay. So, tingnan nyo, inalatag na natin dito. Diretsong diretso. So 120 by 60 yan.
Ayan, no? So, 120x60 yan. Ang kagandahan ng mga ganitong uri ng mga tiles mga kamasta, masasabi mo na matibay. Kasi malayong mas makapal to compare dun sa mga 60x60 na uri ng tiles. Hanggat lumalaki yung mga tiles, mas makapal siya. Ayan. So, importante niyan, pantay yung gilid at saka gilid. Kasi ang paraan niyan, huwag mong papansinin kung nakalundo na yung ilalim o yung gitna o kaya naman nakaangat. Kasi ang pagtatiles, importante bawat gilid niya. Yun ang susundin mo. Maliban kung talagang malaki, konting daya na lang ginagawa natin. So, pagkatapos namin dito, kasi ito laminated floor naman na to, bababa na namin yung mga gamit dito. Tapos, susunod namin itong part na to. Kaya, ito na, susunod natin itatiles. So, papakyat na kami ng buhangin para magawa. Ito yung mababa na part. So, pina-waterproof ko na to para diretso latag na kami. So, papalis na natin itong mga to. Okay. So, ito na lang yung mga sumusunod na gagawin natin, mga kamasta. At matatapos at matatapos na to ngayong week na to. Kasi ito lang naman na yung pinakamatagal na gagawin talaga. Ayos. So, babagay ito pagka naayos na yung pintura na ito. Dapat maayos pati pintura na ito. O kaya mapinturahan na. So, pupunta na rin tayo sa Bagahabag project na yan mga kamasta na. At pinapaayos ko na rin doon para kung sakali itong week na to, marami na rin matatapos or matatapos na lahat. Siguro yung may mga additional work na lang yung matitira kung sakali. Tara. Bagahabag project. Okay. Ayan, no? So, tapos na dito. Gragrout na yung tropa. Ayan, tingnan nyo naman yung design natin. Simple lang, no? Pero, magpapaganda. Tapos dito, ayan, yung side nyo na lang. Then, ayos na rin.
Ito tayo sa taas. Ito tayo sa taas. So dito tayo. Tingnan natin ito na-install. Ayan, no? Napakaganda na. So buo na siya mga kamasta, no? Top coat na lang. Tapos dito naman, ayos na. Ayan. Diba? So yun yung ginawa natin kahapon. Tapos ito papakulayan na natin ng black yan. Kaya kung makikita nyo na pinturahan na rin. Yan, pwede na natin alisin yung mga tape-tape na yan. Then mag-finalize na tayo dito. Kukulay na si Kian. Yes. Gumanda na. Lumamig sa mata. Yan. So tapusin na lang natin yan. Then dito. Ito, naikabit na rin. Ayan, no? Diba? Okay. So may pinabago ako dito, yung kulay. Kasi kung makikita niyo yung reflection, medyo madilim. Or I mean, matigas yung pagka-red niya. So patimpla tayo ng iba. Tinimpla natin. Dagdagan natin ng pagka-lamp black para hindi gaanong matingkad yung pula. So tingnan natin yan pag natuyuan. Ayan, pinapabuo ko yan para makita. So dito sa part na to, may floating cabinet pa kami dito o kaya floating shelves. So ang ginawa ko dito, may 25 cm tayo. Ayan. Tapos 35 cm, 35 cm, 35, tapos 35. So limang palapag. Ito, papakulayan ko ng gray itong column na to para hindi mawala yung fluted natin. Sampulan lang natin para makita. Ayan. Para makikita kung ano pa yung kulang. Kasi ang number one dyan, pagka sa pagkukulay kasi mga kamasta, dapat makapagbigay tayo ng mga samples para masabing babagay ba siya o hindi. Ang tema kasi na itong bahay na to, almost gray and black mga kamasta. Pero ang ginagawa ko, kinokontrast natin ng konti para hindi naman masyadong mabigat. Kaya kung napapansin nyo tong part na to, ito talagang mabigat lang tong part na to o kaya talagang more on gray lang. Pero kung makikita nyo, babagay at babagay pa rin siya, di ba? Napakasarap sa mata. So akyat muna tayo sa taas at titingnan din natin yung tropa dito.
Mamasin ka dyan? Kawan?
So, pag first coat na tayo sa ceiling. So, diretso retouch na yan. Ayan o. Okay. Yo. Okay na. Ilaw kayo para makita. O yan. And dito, tatiles na si Michael. Ayan, so first coat na rin tayo sa wall natin. After nung ating pag primer, diretso na, coating ng para sa semi-gloss, para diretso na to. Then dito, pinapa-prepare ko na rin para mailagay na natin yung fluted. Kasi dito, gagawin na namin yung fluted niya. So ayan mga kamasta, no? At may mga konting ayos na lang tayo dito. Then, finalize mga kamasta. Muli kay Sir Uel Amparo, maraming maraming salamat talaga. Dahil sa kanya, na-retrieve natin yung page natin. Ang bagay kasi yun mga kamasta na talagang parte na ng hanap buhay natin. Kasi nandun lahat ng mga kliyente natin, the same time lahat ng mga followers natin na umaasa para sa atin, nandun din sila. Although gumawa ako ng panibago, pero iba pa rin yung talagang nandun mga kamasta. Kaya nakakapanghinayang na ganun yung nangyari. Pero sa ngayon, ayos na mga kamasta. Kaya nagpapasalamat ako sa mga tao na ginamit ni God talaga. Sa misis ko, maraming maraming salamat. Ayan, no? So, ang ganda na ng kulay. First coating. Tapos retouch na. Okay. So, okay na tayo dito. Finalize na lang mga kamasta. Ayan. So, yeah, dito tayo. So, may mga konting touch up na lang tayo dito. Ayan, sa loob. Tatouch up pa natin yan. Ito, yung pagka-texture niya talagang ganyan na yan. Hindi yan mababago. Tapos yung mga outlet na yan to, ipapalitan natin ng kulay black yan. Ganon din yung mga switches. So papalitan natin ng mga black to. Para talagang maganda siya. Kumbaga babagay. Kasi kung kulay puti hindi siya babagay. So may mga black tayo doon na mga switches tsaka outlet. And then dito naman, ito siya. Pakabit na natin yung TV para makita. Okay. So ito lalagyan na lang ng outlet niyan.
Ika dyan tayo.
Ah, tiyan.
Naipambaan yan?
Hindi, i-testing lang natin.
Ay, testing yan.
Yan. So lagyan natin to
Oo.
para makita kung maganda siya o hindi. Kasi simple lang talaga to.
Yun. O, di ba? Dali. Hindi, napakasimple pero napakaganda. Ayan, so okay na to. Tingnan natin sa kabila so para makita natin kung may mga konting adjustment pa. Ayan. Ayan, oh. Ganda na. Ayan, napakasimple. Titingnan mo kasi na walang TV na nakalagay yan. Parang kulang. Pero pagka meron na, mas lalo siyang lumilitaw. Diba? Nice one. Okay. Ayan, so papalinis na tayo kasi tapos ng oras ng isang araw na naman. Papatayin na rin natin itong mga ilaw. Mga kamasta, no? Ayan, natapos na naman ang isang araw. So, kita-kita tayo sa susunod na vlog, mga kamasta. Ayan. At magpapasalamat ako sa inyong mga prayers at sa lahat ng mga kamasta ko dyan. Maraming maraming salamat talaga. Ayan. Ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.